Hey guys, nandito na ang Infinix Hot 40. Sulit naman to, kaso lang parang ayoko. 6,000 ang SRP ng smartphone na to sa may 256 na version. Maganda ang box niya, pormang gaming phone. Kaso ito na yata ang pinaka-recycled smartphone na nakita ko ngayon. Itong literal na specs ng Hot 40 ay 99%. Yan ang specs ng Infinix Hot 30 last year. Kaya naman sobrang naguguluhan ako kay Infinix. Sobrang dalas nila maglabas ng mga bagong smartphone. Pero paulit-ulit naman ang specs. Kaya itong si Infinix Hot 40 ang perfect example dyan. Maganda naman ang smartphone to, especially nga sa may design niya at napaka-premium ng kanyang build quality. At napakaganda pa rito sa may color gold. Sa may package meron nga siyang same na case ng Infinix Hot 40 Pro. Tapos meron siyang 33 watts sa charger. At wala siyang earphone na kasama. Nakuha ko lang to ng 5.1 sa may Shopee noong nakaraang sale. Salamat din sa may voucher. Meron tong 6.78 inches na IPS 90Hz sa display na meron 1080p resolution. Ito ng standard na display sa napakaraming mga Infinix ngayon. Naka Android 13 to na meron G88 na processor, triple camera na meron 50 megapixel na main camera, at 32 megapixel na front selfie camera. Medyo goods naman na to para sa akin, para sa may ganitong presyo. Sinubukan ko rin yung Bloodstrike dito guys. Yan yung kanyang gameplay. Smooth naman to dito at wala siyang lag. Same ng lahat ng smartphone na meron G70 pataas ng mga processor.
The safe zone has been redefined. The safe zone is shifting.
Sinubukan ko rin to sa may Genshin Impact. Yan naman yung gameplay natin. Lowest graphics lang to guys. Sa may 60 FPS na gameplay. Pwede to kahit papano, dahil smooth naman siya. Kaso lang blurred lang yung kanyang graphics. Ang main issue ko lang dito sa may Infinix Hot 40 ay halos same specs lang siya ng Infinix Hot 40i na merong 5.3 lang na SRP sa may 256 na version din. At halos same specs nga ang dalawang smartphone na yan. Laman lang si Infinix Hot 40 sa may 33 watts sa charger. At naka G88 nga. Pero sa mga paggamit ko sa mga Unisoc T606 sa processor at mga naka G88 at G85, eh halos identical lang sila sa mga performance sa games. Naka dual speaker nga rin pala si Hot 40 at naka single lang si 40i.
Swirl Mark II.
Try not to enjoy this too much.
Tulad ng sabi ko sa ibang video ko guys, hindi ko maintindihan kung bakit merong konting lag ang Call of Duty Mobile sa mga naka G88 at G85 na mga processor ngayon. Pero never ko naman na-experience sa may mga naka-Unisoc na processor. Pang multiplayer lang yung ganyang klase ng processor at malag na yun sa may Battle Royale dyan sa may Call of Duty Mobile. Naalala ko dating 6,000 lang yung SRP ng Hot 10 sa may 464 na version at naka G80 yun guys. Same ng Hot 40 ngayon. Kumbaga malaking storage at RAM lang talaga ang malaking upgrade sa kanya. Para sa akin, kung naghahanap ka talaga ng bagong smartphone ngayon, lalo sa ganitong presyo lang, I suggest dumiretso na kayo sa mga Pro version like ng Hot 40 Pro at ang Spark 20 Pro. Dahil 1,000 lang naman yung mga difference sa SRP, pero mas maganda ang overall specs na yon para sa akin. Dahil itong Hot 40 ngayon, sobrang recycle na talaga ang smartphone na to. Sobrang paulit-ulit na yung kanilang mga specs. Nagbababa nga yung price, pero ganun pa rin naman ang specs katulad nga nung last year. Dahil dating 7,000 din ang presyo ng Hot 30, tapos nag-sale pa ngayon ng 5,000 lang dati. Tapos ngayon 6,000 na lang din. Specs at design halos magkakamukha ng mga smartphone nila. Parang nawawalan ng mga identity yung mga smartphone nila guys. Puro isang itsura lang, mula Smart 8 hanggang dito sa may Hot 40 Pro. Isama mo na nga rin guys yung mga bagong labas sa Tecno. Halos magkakamukha na sila ng design. Kulay na lang yung mga pinagkakaiba. Kaya para sa akin medyo naboboring na ako sa mga Infinix at mga Tecno mga smartphone ngayon. Kaya paulit-ulit nga lang yung mga design at paulit-ulit lang yung mga specs. Hindi mo na guys yung mabilis na video natin. Thanks for watching.